Buenos dias, damas y caballeros. Uh, uh, this vlog was uh, supposed to have been made uh, about an hour ago. Pero uh, Zamboanga was struck by a six point one uh, magnitude earthquake uh, about an hour ago. Kaya we had to uh, to inspect. Nasa third floor pa naman tayo ng fourth story East Zamboanga Business and Events Place. So we have to check on uh, the structure and also yung mga nagrerenta ng espasyo sa amin dito. So thank God we are all safe, and the building, which is only uh, to, uh, more than one year old, is, uh, is safe. Huh? Uh, merong konting maliliit na hairline crack, but uh, we are all safe after surviving a, uh, you know, the building was really shaking, and I was uh, in our third floor condo. So I, I, I prayed dahil uh, it was longer. It was longer than the earthquakes uh, experience uh, in our old house in Quezon City and our summer house in, uh, in the mountain of uh, Rizal province. So nakakatakot. I, I, uh, kung hindi lang nasa third floor ako, siguro pumunta na ako sa labas. Pero uh, I stayed on na lang <laughs> kasi nasa third floor. Mahirap. Baka madapa pa ako papunta sa, sa baba. Ha? So I, uh, let's pray. Please pray for the people of Zamboanga. Please pray for, uh, for those affected by the earthquake. Hindi pa natin alam. Baka meron pang, uh, baka meron pang uh, aftershocks or uh, baka uh, usually pag dito sa mga lugar na ito ay uh, a, uh, a tsunami, tsunami, tsunami comes after an earthquake. So sabi ng weather ng kwan ng D R R M C, uh, isang uh, N D, N D R R M C, isang magnitude six point one na lindol ang naganap sa Siocon, Zamboanga del Norte kaninang eleven forty-one, ha? Aftershocks at damage ay inaasahan. So, uh, let's pray ha, doon sa g-, g-, uh, directly affected. Malakas ito, ha? six point one is, uh, rather strong. Ha? Uh, kaya please pray, uh, dahil, uh, kung, uh, kung ma-, may mga earth, series of earthquakes na ganito, hindi talaga tayo handa. Uh, kagaya na hindi tayo handa rin sa mga, sa mga typhoon at, uh, bagyo dahil, uh, syempre naubos na yung pera natin sa mga ayuda at saka sa ma-, pork barrel funds ng mga senador at congressmen at ng Malacanang at ng Office of the Vice President. So wala na, uh, prayer na lang, prayer na lang ang maitulong natin, no? Prayer na lang. So okay, talking about, uh, prayer, uh, itong, um, i-discuss natin ngayon, yung, uh, dapat diniscuss natin nung at the height ng, uh, I N C, uh, rally. Kasi two days left later after the I N C rally, may gumawa ng, uh, ng, uh, column piece itong si, uh, Manuel L. Quezon the third. Manuel L. Quezon the third na apo ni, ni, uh, my idol, uh, uh, President Manuel L. Quezon, at, uh, ang title ay Moderate Your Greed. And he was discussing about yung greed, ah, ah, pagkasiba ng Iglesia ni Cristo sa posisyon sa gobyerno. At, uh, ito, ito kasi, uh, this is, uh, parang nagkakatugma ito doon sa mga sinasabi or mga critics ng Iglesia ni Cristo, kasama na yung mga, yung mga ibang-ibang sekta na nakakalaban yung Iglesia ni Cristo, na sinasabi naglalagay sila sa posisyon sa gobyerno doon sa mga, uh, tin-, kumbaga tinutulungan nila ang mga, uh, ang mga administrasyon or ang, ang mga presidential candidate through ba-, bloc voting, pero ang kapalit ay, uh, ilagay yung mga miyembro nila sa mga key positions in government. Uh, lalo na yung mga very powerful, including, uh, positions in government like the Supreme Court, Court of Appeals, Bureau of Internal Revenue, powerful at with money. Kasi siyempre gusto nila yung nasa taas na pwesto yung mga taga-I N C para kasi required sila magbigay ng tithe, mag-required sila magbigay ng position. So kung naka-assign ka sa Bureau of Internal Revenue, dyan na talaga gusto nila ilagay. Sa Bureau of Customs, sa Bureau of Customs, di sa, di ba nasa nasa kwa na naman, nasa Kontrobersya na naman yung Tara system na meron dyan mga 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 opisyales kumikita ten ng ten million to twenty million to fifty million a week. A week. Lalo na yung naging sindika na ginawang sindikato yan nila Paolo Duterte at ni nila Mans Carpio di umano, ha, sa lumabas sa hearing. So yan, gusto nila, ha, uh, at uh, sa Bureau of Customs and also the D P W H, Department of Public Works and Highways. So uh, hindi hindi incidentally, ito rin yung mga office na sinasabi sa mga surveys na kung saan matindi ang katiwalian. Matindi ang katiwalian sa mga offices, sa mga opisina na ito. At uh, at uh, dito pa, ah, dito gusto talaga nila. So ilagay na mga na mga uh, nila miyembro or opisyales ng Iglesia ni Cristo. Ah, lalo na dyan sa Bureau of Customs. Ang dami dyan, ang dami dyan. At uh, mayayabang pa mga yan. Ah, kahit ako nung uh, media ako nang uh, naging uh, yung hinawakan ng company ko, yung Dean and Kings Communication, uh, naging kliyente namin yung D P W H, Bureau of Customs, yun, napansin ko, ang yabang ng mga opisyalis ng mga I N C dyan sa mga lugar na yan. Kasi alam nila na may kwan sila, may, may power sila over uh, Malacanang, ganoon. So kaya sabi nito ni uh, ni uh, ni uh, Manuel Luis Manolo Casas Quezon the Third. <laughs> Yan. Manuel Luis Casas Quezon the Third, na dapat uh, pigilan nyo na yung panggigigil nyo sa mga posisyon sa gobyerno at pwesto. So ano bang ano ba bakit ba may K itong si Manuel L. Quezon the Third para magsalita? Hindi naman dahil lang hindi naman dahil lang uh, na uh, apo siya ni Manuel L. Quezon, may K na siya para sabihan ng I N C na pigilin yung panggigigil sa pwesto sa gobyerno. Ah, at sabi ng mga kalaban, talaga ang habol talaga yung pera makukuha sa mga pista sa, sa mga pwesto sa gobyerno na yan. So dito sa Vlogcaster, parati natin in-establish yung kredibilidad ng mga tao na kino-quote natin. At uh, mo- most of them, kilala natin. Ito, hindi ko kilala ito, si Manuel L. Quezon. So hindi po pagyayabang ni Vlogcaster kung sinasabi ko rin, President and C E O ako ng company ko noon na Dean and Kings Communication.
which specializes in political uh, political uh, strategy work, political campaign, communication campaign, P R work, crisis management work, uh, para ma- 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 makita nyo na eksperto tayo sa bagay na yan, na kahit hindi tayo lawyer, pero makaramihan ng mga issues din na discuss natin ay about propaganda, politics, lahat. Yan, expertise natin yan. At magaling pa tayo sa mga lawyers dyan. At in fact, ang daming lawyers na subscribers natin. Kasi basta wag lang natin pag-usapan yung mga yung legal, uh, malalim na batas. Ah, lalo na yung kung politika lang, kaya natin yan, ah, at, at issue ng propaganda. So, ano ba, kaya dito rin tayo, the same yardstick na binibigay ko sa sarili ko, in-establish ko yung credibility ko, credibility ko at hindi pagyayabang yun. Sinasabi ko lang sa mga bagong subscribers na kaya may K ako, i-discuss itong bagay na ito dahil naging uh, kwan ako, naging P R executive, naging political strategist ako, ganon. Although ngayon, semi-retired na tayo, kayo na ang kliyente ko, si Inang Bayan na ang kliyente ko, uh, ang Diyos na ang kliyente ko, at kayo, uh, mga subscribers na ang kliyente ko. So, itong si Manuel, Mano, Manolo L. Quezon, apart from being a columnist and editor uh, of, uh, of the Philippine Daily Inquirer, ay uh, meron rin siya, meron rin siya channel, uh, meron rin siya radio, at uh, The Explainer Show dyan sa A B S C B N dati. At ang pinakamaganda, pinakamaganda sa kanya na naging parte rin siya ng gobyerno ni Gloria Macapagal Arroyo, uh, ginawa siya Presidential Assistant for Historical Affairs. At uh, during the Aquino administration ay ginawa siyang uh, uh, <coughs> inappoint siya, sorry, Undersecretary of the Presidential Communications Development and Strategic Planning Office. Presidential Communication Development and Strategic Planning Office. Kasi kwan ito eh, uh, uh, very, very kwan ito, respected scholar na graduate ng uh, University of the Philippines. So talaga may case siya at uh, parang kay Vlogcaster, hindi lang siya yung, yung kagaya ng mga ibang vlogger dyan na pinabili ng suka, pagbalik, eksperto na daw. Ha? Eksperto na daw. Kaya kayo, wag, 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 na wag nyo sabihin, but nakita ko sa vlog na ito na ganun, ganun. Sinabi nito na ganun, ganun, mali ka. <laughs> Wala yun. Pinabili lang yung ng suka, pagbalik, vlog, political commenta- commentator na daw, political vlogger. Eh kami, kami ni uh, Manuel L. Quezon, Nasa loob talaga kami dati ng gobyerno. Ha? Da- dahil naging kliyente ko mga presidente, vice-presidente, congressman at senator. So nasa loob talaga kami. Tulad si Manuel L. Quezon, may case siya para sa, sa, sa magsalita sa pambabraso di umano ng Iglesia ni Cristo dahil na-experience niya yan. Siguro si Gloria Macapagal Arroyo at si Benigno Aquino the third or si PNoy na inappoint siya undersecretary ay nagrereklamo sa kanya. Alam mo ba, uh, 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 ano pa nickname nito? Uh, alam mo ba, uh, Manolo, uh, sobra na ito Iglesia ni Cristo na ito, pinabraso na kami, ganon. So, at pinamim, pinagmimitingan nila yan kung pagbigyan ba nila ang hinihingin o hindi. Kaya he is talking based on his experience. Kaya sabi niya, talking based on, on his experience at hindi lang siya yung pinabili ng suka, pagbalik akala eksperto na siya sa bagay ukol sa gobyerno at sa Iglesia ni Cristo. Sabi ni uh, sabi ni sabi ni Manuel L. Quezon, eh dapat daw itong Iglesia ni Cristo should moderate its greed. Ha? Kasi naging greedy na daw ito sa pwesto sa gobyerno. Ha? Kaya sabi niya, uh, nung nasa gobyerno ako, grabe yung tension between President Benigno Aquino the third at Iglesia ni Cristo. At uh, sabi niya, si PNoy naman daw nung time na yun, nung PNoy administration, ay pra, kuwan man naman daw, practical politicians. Kumbaga, okay, tinulungan siya ng Iglesia ni Cristo na maluklok sa pwesto, pinagbibigyan niya ito, lalo na kung, kasi alam niyo, yung mga tumulong sa gobyerno at yung nag-contribute sa, sa mga eleksyon para sa presidente, binibigyan ng magandang posisyon yan. Kaya dyan sa, sa summer house ko sa Rizal, yung isang bilyonaryo dyan, <laughs> yan. Isang bilyonaryo dyan, naka, nakapitbahay ko, ay kaga, cabinet member na dahil nagbigay daw ng twenty ba o thirty million contribution sa campaign ni uh, President Marcos. Ngayon, uy, hehehe, hindi lang bilyonaryo, ha? Hindi lang bilyonaryo, ha? Ngayon, one na, deputado, honorable, ha? Kung pupunta dyan, sangkatutak ang barang, ang kwan, ang wangwang, ha? <laughs> Iba na, ibang level na si kapitbahay, ha? Ibang level na. O, yung iba dyan, ha? Yung iba dyan, mga bilyonaryo na. Pero ito, sir, yes sir, cabinet member, sir. Ay, ang laki-laki pa ng picture. <laughs> Ay, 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 buhay. Okay. So, aha. Okay. So, yun, sabi niya, uh, kahit uh, practical naman daw si PNoy, uh, uh, okay, o kwan siya, yung tanggap niya na kung tinulungan siya, okay, bigyan niya ng posisyon sa mga grupo na nagtulong sa kanya o mga mga political groups na tumulong sa kanya, mga volunteers tumulong sa campaign niya. At gano'n naman yung ibang gobyerno. Kaya lang, sabi niya, nagkakagitgitan si PNoy at saka yung grupo ng Iglesia ni Cristo ay dahil sumusobra na sila. Dahil humingi sila ng appointment sa mga sa mga gusto nila ilagay yung mga tao nila sa pwesto kahit hindi ito walang kakayahan sa pwesto, walang competence, or magnanakaw, notoriously notorious individual, kilalang magnanakaw o masamang tao. At sabi niya sa Ingles, tensions would arise when Aquino felt the request of any individual coalition partner became excessive, particularly if an appointment was requested for a manifestly unfit, hindi bagay sa pwesto, or notorious individual or kilalang magnanakaw or pa masamang tao. So sabi niya, sa mga sitwasyon na ito, una, siyempre humingi siya ng ng uh, ng advice ni Manuel L. Quezon the third, ni Manolo. And then uh, una daw gagawin daw ni PNoy ay parang gentle reminder na pag pag-isipan niyo na lang po, ibang posisyon na lang, huwag yan, magnanakaw, magnanakaw talaga yan, ilagay niyo sa B I R, magnanakaw talaga yan, <laughs> ganon. O ilagay niyo sa Bureau of Customs, wala na. <laughs> Mahal na lahat-lahat ng bagay sa Pilipinas kung ilagay niyo yan sa Bureau of Customs. Pagkatapos, uh, uh, kung hindi daw bumigay, eh kakastuguhin niya itong grupo na ito sa public, sa publiko, at sasabihin, yung, yung gusto nyo gawin sa, sa namin ay ma, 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 malalagay sa peligro ah, ang taong bayan at ang gobyerno ko. At uh, uh, kung wala pa rin, hindi pa rin uh, makulit pa rin, so ikwa niya, hindi niya gagawin ito. No wonder, uh, nung na, uh, gumalaw sila para ma-impeach si former yun, kaibigan ko rin dati, si former uh, Chief Justice uh, Renato Corona na namatay na recently, ay uh, nagrally again. Nagrally ulit ang Iglesia ni Cristo tulad ng ginawa nila ngayon. Nagrally sila, nagrally. At uh, sinabi nila parang ganun rin, parang prayer rally. Prayer rally, ah. Pero talaga yun, pambabraso yun kay PNoy. Dahil uh, uh, hindi niya pinagbibigyan yung mga appointments nila, hiningi nila.
At uh, parang kwan daw, parang iniisip daw ito ng iglesia na parang may quota. Kumbaga, eh, tumulong kami sa iyo gobyerno. Dapat uh, isang daan na miyembro namin malagay sa iba-ibang posisyon sa gobyerno o singkwenta, ganun. May quota daw. Ha? Uh, at gusto nila i-reserve sa kanila yung posisyon sa gobyerno na exclusive lang sa kanila. Exclusive lang. Kumbaga itong opisina, sa amin lang yan. Uh, sinabi niya yung, yung ilan mga opisina, ha? Uh, including ha, yung gumagawa ng uh, driver's license. So L T O, L T F R B, L T O, L T F R B, ang dami rin katiwalian dyan. Land Transportation Office and uh, uh, Land Transportation Office and Land uh, L T F R B, Land uh, Registration, whatever. Basta dyan. Kaya nakita nyo, ang dami rin katiwalian dyan. Almost every administration may awayan dyan. So yung taga, dapat daw yung mga yung mga ahensya na gumagawa ng driver's licenses, vehicle license plates, so dapat daw kanila daw, hindi daw ito pwede ibigay sa iba. Yung, yung leadership niyan. At saka ganun rin daw, dapat meron daw silang isang, meron daw bagong miyembro ng I N C na nilalagay sa Supreme Court. So sabi ni Pinoy, hindi, hindi ko matanggap-tanggap ito. Kaya yun, nagalit. Nagrally rin sila pro, pro Corona. Pero yun, natanggal rin si Corona <laughs> sa pwesto. Ha? Yun, yan ang Pinoy. Sinabi nyo, noy-noying. Pero yan ang may bayag. Yan hindi umatras sa impeachment ni Corona. Yan ang may bayag. Sino naman presidente na pakulong ng tatlong senator? Natanggal Janet Lim Napoles na kulong at na-impeach ha? Ang isang ombudsman at isang former chief justice. Pinoy lang. And yet, sinasabi nyo, noy-noying, kayo ang noy-noying. Si Pinoy ang may bayag. Yan ang presidente na may prinsipyo pa, may dignidad pa, may independence pa, walang kaso na file dyan. Kahit inintriga nyo pa sa Dengvaxia. Uh, so sabi, sabi ni Manolo uh, Quezon na delikado to kasi let's say yung appointment sa Supreme Court, kung uh, corrupt ang ilalagay dyan, eh di ma- maapektuhan yung delivery of justice in the in the country. Uh, So sabi nila, kaya yun, nasira yung relasyon ni PNoy eventually sa Iglesia ni Cristo, kaya sinuporta nila si si Duterte na yun, naging uh, M U talaga sila, naging very, very close sila. And uh, pati yung kahit pumatay si Duterte ng pumatay ng thirty thousand katao, uh, tila'y nakalimutan na. Uh, uh, naka, <laughs> sabi ni Eduardo de la Cruz, Manolo versus Manalo. <laughs> Sinong panalo? <laughs> So, so, ah, uh, saan na tayo? Ayun, na uh, kaya yun, na uh, kwan sila, uh, mas okay sila kay Duterte at tila'y nakalimutan na nila sa at uh, balikan yung Biblia nila na meron nakalagay doon, thou shall not kill. Mas lalo na siguro kung, di, kung dito pumunta ang mga mga kwan, mga apostles, da, ilagay pa yun, ba, gawin pa specific, thou shall not kill thirty thousand Filipinos. Pero wala, naalis na yun sa Bible ng I N C at natanggal rin yung thou shall not uh, thou shall not steal. <laughs> Natanggal rin. Ibang uh, meron sila sila siguro uh, kwan na uh, panibagong kwan. Uh, ten, uh, Manalo's Ten Commandments na at nakalagay doon na thou shall not get caught, thou shall rally if thy interest, financial interest is being affected. <laughs> Yan, ganon. <laughs> So yan. <laughs> So yan, kaya sabi ni uh, ang, ang kwan rin, uh, sabi rin ni Mano, Manolo, eh ito rin ang ginagawa nila, tulad ng ginagawa nila kay PNoy, ito rin ginagawa nila rally. At syempre, yung rally ay talagang patama talaga kay uh, President Bongbong Marcos. Ang difference lang, si PNoy hindi inatras yung impeachment ni, uh, ni uh, Corona, samantala si President Bongbong Marcos ay inatras yung impeachment after sa after sa sa uh, uh, milyon-milyon inubos ng taong bayan, kasama na oras natin, kasama na trabaho nila na dapat tulungan tayo, pero ginugol nila dyan sa mga uh, committee hearings ng Good Government Committee and uh, Public Accountability and also hearing ng ng uh, ng Blue Ribbon, ah, ng kwan, ng uh, Quadcom, wala rin. Duwagcom rin pala. Duwagcom. So yan. Ngayon, tatanungin ko kayo, ah, si kaninong impeachment na tuloy? Kaninong administrasyon na tuloy ang impeachment? At sino, kaninong administrasyon inatras yung impeachment after after nakabuo ng napakalakas-lakas, super lakas na resibo, super lakas na kaso laban kay uh, Sara Duterte, pero inatras pa rin yung pork barrel. So sino ang hatapang?
Ha? Hala, ha, ha, kwan, halalaki, hatapang halalaki na presidente at sino ang duwag, sino ang uh, lelembot-lembot at weak president according to President Duterte. So, yan lang muna. Yan lang muna ang vlog natin. Alam ko baka makaka-indigestion kayo ah, sa, sa vlog na ito. So, uh, this uh, we are just stating the view dito ni, uh, ni, ni Manuel L. Quezon dahil uh, uh, na, nare-relate rin ito na mga nakikita na natin mga criticism about uh, yung mga yung uh, kasi parati kayo dito nagtatanong bakit ba ano ba uh, kung uh, magrally sila, ano ba makukuha ng Iglesia ni Cristo? So yun, sinagot na ni Manuel L. Quezon kung ano makukuha nila sa pambabraso sa gobyerno o sa o sa black block voting. So hanggang dito lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.